Ito na nga pala yung nakuha naming langka kahapon, guys. Niluto na nga rin pala namin pagkatapos pinoodtrip.
Kaog paniguro boards. Para iniglaag kusgan.
Para nagsugo niya kusgan.
<laughs> Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya binalatan na nga rin pala ni Neil yung niyog para makudkod na nga rin pala namin. Dalawang niyog na nga rin pala para masarap talaga yung sabaw mamaya ba. At i-flex ko nga lang din pala yung tabay namin dito, guys. Dito nga rin pala kami palaging naliligo. At buti na nga lang kasi maganda na yung panahon ngayon.
Yun guys, balatan na nga pala ni Neil, guys. Ang langka. Yan oh. May daot-daot pa siya gamay oh, pero all goods lang yan. <laughs>
Nung mga nakaraang araw kasi palagi na lang umulan kaya maputik talaga dito sa lugar namin. Lalo na kasi bundok pa naman dito, talagang sobrang putik ng daanan. At pagkatapos nga nabalatan ni Neil yung langka ay pinagtulungan na nga rin pala naming himayin para matapos din kaagad. Pag naghimay talaga kayo ng langka, kailangan nyo mag-ready ng mantika kasi napakarami naman talagang dagta niyan. Talagang mapuno yung kamay nyo sa tagok ng langka. At pagkatapos nga isunod na nga rin pala tayo dito nagayat ng mga rekado. Tingnan nyo naman kung gaano ka-cute yung gamit kong kutsilyo, guys. Bawang, sibuyas, luya nga rin pala yan. Di ko na nga rin pala na video yung bawang.
Bukin natin. Parang mabango. Okay, patay mo. Ay. Tamis.
Nilagyan na nga rin pala namin ng sabaw itong langka kasi amin muna itong pakuluan. Mga 30 minutes nga rin namin talaga yung pakuluan para mas maging malambot talaga. Kaya habang hinihintay pa nga natin lumambot yung langka ay tamang kayod nga lang din pala si Neil dito sa niyog.
Hoy, ang laro mga subak oh.
Kanay subak. Murag pugo.
At makalipas nga yung 30 minutes sa pagpapakulo natin dito sa langka, sa tingin ko ay malambot na nga rin pala ito. Kaya hinango na nga rin pala natin yan at nagpainit na nga rin pala tayo dito ng kawali. Kasi magprito muna tayo ng ilang pirasong isda para meron tayong panghalo sa ginataang langka mamaya. Kaya naglagay na nga rin pala tayo dito ng mantika sa kawali at sunod na nga rin pala natin isalang itong mga ilang pirasong isda. Dahil malakas nga yung apoy, guys, saglitan nga lang ay naluto na nga rin pala. Kaya hinango na nga rin pala yan natin para lumamig kasi himay-himayin pa yan natin mamaya. Kaya nilipat ko na nga rin pala yung langka dito sa kawali kasi dito tayo magluto sa kaldero. Okay lang kung di natin hinugasan yung kawali kasi prinituhan nga lang din naman yan ng isda. Kaya sinalang na nga rin pala natin ulit itong kaldero at sunod na nga rin pala tayo naglagay dito ng mantika. At pagkatapos ay tamang lagay nga lang din pala tayo dito sa mga rekado. Tamang gisa-gisa nga lang din pala yan saglit, guys, at all goods na nga rin pala yan kaya pwede na nga rin pala natin ilagay itong langka. Ay napakasarap naman talaga ng ulam natin ngayon tapos libre pa. Ganito kaganda kapag nasa probinsya ka kasi nasa gilid-gilid nga lang din talaga makikita yung uulamin. Kapag masipag ka lang talagang umakyat sa bundok ay talagang lahat ng gulay doon ay libre. At ilang minutes nga lang din pala, guys, ay binuksan na nga rin pala natin at sunod na nga rin pala natin ilagay itong gata. At pagkatapos nga nating nalagay ay tamang halo-halo nga lang din pala tayo dito saglit. Halo-haloin nga Nga lang din pala yan natin para hindi magbuo-buo yung gata ba. Naglagay na nga rin pala tayo dito ng asin at atin nga lang din pala yung takpan para pakuluan pa natin ng ilang minuto. Kaya nagkuha na nga rin pala si Neil dito ng dahon ng saging para mapalamig na nga rin pala namin yung kanin. At sa ilang minuto nga lang din pala, guys, eh, binuksan na nga rin pala natin itong langka at naglagay na nga rin pala tayo dito ng bitchin. At sunod ko na nga rin palang nilagay yung nahimay-himay naming pritong isda at halo-haloin nga lang din pala natin yan saglit at takpan nga lang din pala natin. 5 minutes na nga lang din pala, all goods na nga rin pala yan. Talagang napakasarap naman talaga ng ulam natin ngayong araw. Talagang bungkag na naman yung bahaw nito na bagong sinaing.
Ito yung bahaw na bagong sinaing, guys.
<laughs> Mura.
Sugat yun na ron. Di ato ni pabugnawon. Ana na nato ibutangan ko anang kaubugnaw-bugnaw na. Di ba daw init kayo. Paksit atong wait ani. Kanina sa unan pa nato.
Pwede. Kay murag gutom jud kay jud.
Kawag paniguro, birds, ha? Birds. Kawag paniguro ba? Para magwapog samot.
Euro talaga nada dong. Aw gong. Ato lalong agan gong. Para nila yani ba.
Tikman mo muna, Gar, kung tama na ba yung lasa. Okay ra? Kuwag asin?
Sa turay.
Okay ra, goods.
Gusto kayo.
Kaya nung medyo lumamig na nga yung kanin, guys, ay nilagay na nga rin pala natin itong ginataan nating langka. Ay pag mga ganitong sit-upan ba naman, talagang mapapakain ka ng marami. Kaya tara guys, sabayan nyo na nga rin pala kaming kumain.
Amen. Kain na. Kain na, guys. Ay, sarap ito.
Sabaw, sabaw man na tayo.
Ay! Woo! Fire kayo. Kaog paniguro, birds.
Ikaw paniguro, birds. Ay. Ay.
Ay, palata.
Palata mo na. Pas na. Tulos dos.
Kumbate ba?
Birds. Ay, ay, ginahinay na, birds.
Buka. Ha. Asa ini tayo? Dito. Ah. Kaog paniguro, boards. Para iniglaag kusgan.
Para nagsugo niya kusgan.
<laughs> Grabe po kung bahaw eh. Ang tubig, birds.
Tubig na basig nababag lang.
<laughs>
Mo din gagmay ni hungit ba kay nag. Dire ba?
Nagpundok na rin sa tutulan ba?
Unang hungit ba anak pa. Karon kay hungit anak na lang. Oh. Nyang naong ba?
Kaya
Kaya hanggang dito na nga lang din pala yung video natin ngayong araw, guys. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to ay maraming salamat palagi sa panonood nyo.